Yan, magandang tanghali po sa lahat. Pang lunch po yan. Nagisa po ako ng bawang sibuyas sa mantika. Konting mantika lang po. Saka na po ang lagay ng kangkong para wala pong sayang. At least mapakinabangan mo lang yung mga tangkay. Lagyan po ng toyo. Konti lang para hindi malat. Tapos yung galing dun sa ginisa kong kalabasa, yung sabaw, gamitin ko po. Timpla na to eh. Para walang sayang. Sabi ko na kanina, kailangan natin ulit-ulitin para walang masayang. Ayan. Gulay naman to eh, fiber din yan. Antayin po muna natin maluto ng kaunti ang kangkong. Tatakpan ko muna.
Ayan, lalagyan ko po ng harina. Nagtunaw po ako ng harina sa tubig. Mga isang kutsarita lang to. Oh, kutsarita ba to? Tawag dito. Timpla sa ano, kape. Halo ang kape pag nagtimpla ka. Ayan. Naririnig niyo po ba ang boses ko, guys? Okay. Dagdagan ko po ulit ng sabaw ng kalabasa. Tapos po ako'y magdidikdik ng mani. Haluan ko po ng mani. Okay. Binili ko po ito sa tindahan, tag sampung piso. Hindi sana ako bibili, pero bigla ako naisip. Hindi ko lang po isasama yung bawang kasi hindi po ako mahilig sa bawang. Ko siya isasama pagdikdik. Ay, ano ba ito? Pampano, pampabilis. Okay. Tama na naman. Okay. Pero ilalagay ko po muna pala yung harina. Wait po. Yan, para lumapot-lapot po ang kanyang sabaw. Yan, as you can see, malapot ng sabaw niya. Hina po yata ng boses ko yan. Yan. Nakakapagprito ng isda eh. O, didikdikin ko na to. Kanino cellphone iyon? It's not mine.
Tikman ko lang po. Okay, ayun po. Nilagyan ko po siya ng kaunting asukal. Okay, pwede na yan. Pag mahilig ka talaga magluto, magagawan mo ng paraan yung iba-ibang mga pagkain na kung ano meron kang mga maiisip na mga pwedeng klase ng luto sa mga gulay or kahit anong ulam eh. Yan. Experiment ko lang po iyan. Thank you po for watching. Final results. Ayan po. Yummy!